Good morning! Welcome back to my channel. Kuman buntag, gikan ako sa trabaho. Nag-stay ako for another 8 hours. Tapos, ini Home Depot, which is tindahan nan mga construction materials, gardening, you know, home maintenance, mag-abri alas 7 pa nan buntag. So, kaina pa ako nag-ingkore sa ako kotse. Hapit na sila mag-abri. And then, nakaisip ako magtan-aw nan ila mga tanom kay kinahanglan namo magtanom sa front nan bayay. Ini an ako tagtan-aw ko man mga roses, pero dili kami gusto nan roses kay may mga nagsulti sa amo na anything thorny or madugi, dili kun marajaw sa front nan bayay. Ug sa gani na an amo tanom na cactus tagkuha namo kay dabo ato nadugi. Supposed to be, an theme nan amo front is like a desert, desierto. Ug sa dabo na cactus, pero tagkuha namo kay dugion. So kuman, di kami pwede nan ini roses. Magtan-aw ako nan iba na klase para amoy amo itanom. Jaon sab tanom na di pwede kan-on nan donkeys. Kay an donkeys sa bayay, isahay mo kad-on sila sa amo mga sa neighborhood, and then an mga tanom ila kan-on. Ini di sab pwede kay mutaas, sana I don't think na mabuhi iton sa front nan bayay. Sa Pilipinas siguro pwede kay sige uyan, pero diri sa amo kay panyagsa ra mag-uyan. Nakaisip ako, ini siguro an marajaw. I like the color yellow and green, and especially at this time of the year, spring, magana siya. I'm not sure kung uni ngayan. Siguro amo ini Tequila Sunrise, $36.98. Well, actually, ini an siya Sweet Bloom. Sweet Broom. No, Sweet Broom pa ba an ngayan. I'm not sure how much. Actually, ini sa masitira. Oh, it's $34.98 for one pot. So it's $34.98.
Tapos, ini sab pwede ini siya dahon ra. Colored leaves. Ano pa? We'll see what else is here. Di pwede an dugion. Amo ini an grabe na dugi. Actually, wait. I think, yeah, it's dugion. So, di iton pwede sa front nan bayay. Bumbles, jay amo bumbles sa lujo nan bayay. What else? Ini sab siya, di, oh, yeah, bumbles. Yeah, it's really bumbles. Bougainvillea, actually. Di sab siya pwede, kay sa kilid ra ito nan bayay. Ini sab, <coughs> sorry, drought tolerant plants for California gardens, low maintenance, year-round beauty. I don't think that's a good plant in front of the house. So we'll see. Iton maradyaw sab, but I don't know if the donkeys would like them. What else is here? Ini, angay ra ini sa pot. So, di pwede sa amo bayay. Sa front, I'm talking about the front of the house, the front yard. Iton, di ito pwede. What else? There's pretty much not a lot to choose from. Yeah, most of them are like potted plants. I like this plant for spring. Lily. I think this is the best one. Yep. For me, it's the best one among these plants here. Amo ini itsura nan tindahan kuman, dabo na mga sale kay it's springtime. Dabo na mga maintenance. Jari ako sa suyod, nakapalit na ako nan ako padlock. My favorite color. Amo ini an mga tanom nila na baligya sa suyod. Ini an ganahan ko, pero ini sa kuan gihapon ton sa masitira. Di pwede na sa gawas or sa lupa. Especially kun haod sa amo na klima na mapaso kun summer. Tapos amo ini an iba na tanom.
Ito yung mga hanging plants. Ini dabo ini sa ilaja. Ini ang tawag iton kay ano pa? Kalimot ako. Snake plant. Medyo mahal kay jaon. Pero sa ilaja dabo karajaw ton. Ila taglawang na millionaire's plant or hydrangea, nangamatay na. Okay ra ini pag spring, pero pag summer, mangamatay na sa kapaso. First, dabo na mga liso. Kung pwede lang ini sa Pilipinas, gana itanom. Look, iton mga spring flowers. Kung pwede lang iton sa Pilipinas, gana gajud siya itanom. Pati mga gulay, dabo na klase. Ito, no, lain-lain na colors na patatas, bombay, ahos, berries, raspberry, grapes. Ugaling kay di man iton pwede sa Pilipinas. Dari patatas o potato. Iton mga hanging plants, ready na siya para ibitay. $26 kada isa. I think that's, ano iton ngayan? Marigold? Yeah, marigold. Dabo iton sa ilaja. Gana tan-awon pero di ak ganahan han baho. I never liked the smell of it. Jari, ya ini sa ato. Gana, I think, I'm not sure if this is lavender. Yes, lavender. Tapos ini magana sab, lavender gihapon ang color, purple. Maglibot ako diri para makita ninyo ang mga buyak diri sa Home Depot garden section. Daw ko na magana sab ini, gana ito sa front ng bayay. Siguro, that's one of our options na itanom. I'm not sure kung ano itsura pag winter, kung mangamatay or what. Wow, kadabo na gumamela. Gumamela always reminds me of my house, barrio house, where I grew up. Kay may amo hawd ini na gumamela sa kilid nan amo bayay. I'm not sure kung buhi pa kuman, but like I said, it brings me back to where I was born and raised. Ini gana sab, my favorite color, yes. But I don't think it's good for the, ano, house sa gawas. Marajaw ra ini sila sa masitira. Tapos, dari pa, pink. Yep, gana sab siya, pero sa masitira gihapon ini siya.
What else? Oy, kadabo na mga gana, oh. Ini, this is good. And this one also sa masitira. Kadabo na buyak na grabe ka mga gwapa. Kung pwede pa lang lagi sa Pilipinas mabuhi, magdaya gazud ako ng liso. Or bisan bawal sa eroplano, magdaya ako just for, you know, mag-propagate ng ini na mga tanom na uya sa ato. Jari pa isa na gana sab, oh, ini, oh. Yep, my favorite color. Wow, very beautiful. I like it. Kung may mga buyak, siyempre may mga gulay. Ini sa atsal, berenhenas. Pila ini? 19 ini isa ka paso ng berenhenas, 19. Isahay mas diri sa Amerika, mas dako pa ni maintenance nimo kaysa magpalit ra kang kao. Kumpleto sab ini iton mga strawberry, iton berenhenas, 9.98. Mas bali magpalit ra kan kami sa tindahan kaysa magtanom. Sa una may amo tanom sa karaan namo na bayay, adyo ra sab namo ipanhatag ang mga gulay. Ito, no, strawberry, thyme, basil.